Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
The Real Has Come. Five years marriage na si Kia kay Kino. They are the loveliest couple noong high school. They are the best of all, ngunit ang akala ni Kia na masayang buhay ay napalitan ng pait. Sinong mag-aakala na kayang manloko ng taong minamahal? Sinong mag-aakalang kayang magloko kahit na saksi ang kanilang pamilya sa mga pangakong kanilang binitawan? Sinong mag-aakala na ang taong kasama mong nangako sa harap ng Diyos ang taong pinagkakatiwalaan mo at ang taong nangako sa iyong hindi ka iiwan ay bigla na lang nang iwan? Sinong mag-aakala na ang taong kasabay mong maglakad sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan ay bigla kang pinagtaksilan? Kilalanin si Kia, ang hopeless romantic na asawa ni Kino. Sabay-sabay nating subaybayan ang kwento ng buhay ni Kia at ni Kino, kung saan haharapin nila ang hamon sa kanila ng Diyos at kung saan masusukat ang pagmamahalan nilang dalawa. Si Kino ay isang marine na nadestino sa malayong lugar sa Palawan. Dahil sa mahal na mahal naman ni Kino, si Kia ay buo ang tiwala ni Kia sa asawa na hindi naman ito magloloko. But worst comes to worst, noong ang isang taong hindi pag-uwi ni Kino ay nadagdagan pa ng isang taon. Sure ka bang nakausap mo si Kino kanina? Tanong ng kaibigan na si Ana. Agad namang ngumiti si Kia para sabihin na sa kaibigan na huwag itong mangamba. Sa kabilang banda naman ay si Kino na nasa club kahit tanghaling tapat. Nagpapakasasa sa buhay at hindi iniisip ang asawang naiwan. Malakas na sigawan, nakakaminging tugtugan ng namayani sa buong paligid. Halos hindi na sila nagkakarinigan na kahit yata ang pagsabog ng bomba sa hindi kalayuan na hindi nagbigay pangamba sa karamihan. Doon na lamang nila nalaman ang sakuna noong matigil ang malakas na kanta tsaka nagkagulo ang lahat at nagkanya-kanyang takbo. Halos lahat ay hindi magkamayaw na kahit si Kino na kaninang may nakayapos sa kanya na babae malakas niyang tinulak. Kia, Kia, nabalitaan mo na ba yung nangyari sa Palawan?
Agad namang binitawan ni Kia ang sandok at agad na nagpunas ng kamay upang silipin ang nasa T V. Doon nga ay kitang-kita ni Kia ang mga bahay na nasusunog at mga taong walang buhay na nakarati sa sahig. Hindi! Si Kino! Nasaan si Kino? Halos maglumpasay na si Kia sa sahig habang pinagmamasdan ang bawat bangkay sa telebisyon na kung hindi sunog ang muka ay hindi na makilala. Mas lalong nadurog ang puso ni Kia noong lapitan siya ng kaibigan at masakit na malaman na nasa delikadong lugar si Kino. Maghunos dili ka, Kia. Buhay pa si Kino. Nasisigurado ko naman yun. Ngunit hindi naman sapat ang mga sinasabi ng kaibigan ni Kia dahil kahit anong sabihin pa nito, hanggat hindi niya nakikita si Kino ay hindi siya magpapakampante. Sige nga, paano mo nasisigurado? Paano mo nasisiguradong may Kino pang uuwi sa akin? Palibhasa wala ka pang asawa, ni boyfriend nga wala ka, kaya madali lang sa'yong sabihin na okay lang yun lahat. Agad namang hindi napigilan ni Kia na sampalin ng kaibigan. Kita naman sa mukha ng kaibigan na nagulat ito sa ginawa ni Kia na pagsampal sa kanya. Never niya pa kasing nakitang nagalit si Kia, kaya man nakakagulat na nagawa nitong pagbuhatan siya ng kamay. May alam ako, Shay. Pero hanggat nandito ka, kampante ako. Huwag mo nang tanungin kung ano yung alam ko. Hayaan mo kong mag-isa muna ngayon. Wika ni Kia kay Shay na agad namang umukit sa mukha ang pagtataka. May alam? May sasabi mo? Matagal nang alam ni Kia na may gusto si Shay sa kanyang asawa. Ngunit hanggat wala naman nitong ginagawang masama ay wala naman si Kia na gagawin. Ang kailangan ni Kia ngayon ay assurance na okay lang si Kino na kanyang asawa. Kaminsan nga noong marinig ni Kia ang bulungan ni Kino at Shay ay hindi niya pinapansin. Alam niyang si Kino ay isang matinong lalaki na hindi siya magagawang saktan. Well, sana. Hanggang sa natapos na ang balita at wala pa rin Kino na nakita. Nakilala na rin ang ibang bangkay at sinubukan ni Kia na tawagan si Kino ngunit hindi naman ito sumasagot. Kaya mas lalong kinabahan si Kia at magdamag na nakatulala sa loob ng bahay. In shock pa rin si Kia sa nalaman. Malakas na nagring ang telepono dahilan para magising si Kia sa pagkakatulog na agad niya namang sinagot. Labis naman ang pagtataka nito dahil ang kaibigan niyang taga-Palawan ang tumawag.
Napatawag ka? Tanong ni Kia na may bagong gising pang tono. Nabalitaan mo na ba yung nangyari dito? Sagot sa kabilang linya ng babae. Oo naman, bakit? May alam ka ba tungkol kay Kino? Alam mo ba kung nasan siya? Alalang-alala na tanong ni Kia na batid mo ang lungkot at takot sa boses. Ah, hindi ako sigurado pero parang nakita ko si Kino sa dating bar na pinuntahan natin. Sagot ng kaibigan na ikinabalikwas niya ng bangon. May kalayuan man ang sinasabing bar, mula sa kanilang lugar tumungo pa rin si Kia, ngunit gabi pa noong makita ng kaibigan ni Kino, kaya sa bahay muna ng kaibigan dumiretso si Kia. Kia, gising na, tara na, wala ka bang balak hanapin si Kino? Pagpupumilit ng kaibigan kaya agarang nagising si Kia sa pagkakatulog. Tara na, pag-aaya naman ni Kia matapos magbihis. Malapit lang ang bar kaya dalawang sakay lang ay nakarating na agad sila. Nababalot ng ingay at hiyawan ng bar. Nilibot nila ang buong bar ngunit wala ang kanilang hinahanap. Sa paglabas ng bar ay puro magagandang bagay ang nakapaligid. Bakit? Tanong ng kaibigan dahil kanina pa titig si Kia sa berdeng pinto. Pamilyar? Isang salita na ikipinagtaka ng kaibigan. Paalis na ng tingin si Kia nang mahagip ng kanyang mata ang lalaking papasok sa bahay na kanyang pinagkakatitigan. Teka, hindi ba si Kino yun? Tanong ni Kia sa kaibigan na nakabaling ang tingin sa mga bata. Baka inaantok ka lang, tara na nga. Pag-aaya ng kaibigan. Papalayo na sana sila ngunit parang may pumipigil kay Kia na umalis kaya sandaling tumingin muli si Kia sa bintana na nakita ang mukha ng lalaki. Buksan niyo to! Walang kung ano-ano ay malakas na pinaghahampas ni Kia ang pinto dala ng galit. Sumakto namang pabalabas na ang lalaki kaya bumukas ang pinto. Gulat ang mga tao sa loob. Ano ba, Kia? Malakas na sigaw ng babae sa loob. Teka! Shay? Kaibigan kita. Nagtiwala ako sa iyo kahit na alam kong may pagnanasa ka sa asawa ko. Mangiyak-ngiyak na sigaw ni Kia habang hawak-hawak ng kaibigan ng braso. Hindi ako nagparamdam kasi gusto kong lumayo sa'yo. Lagi kong iniisip kung minahal mo ba talaga ako. Galit na galit si Kino na hindi namalayan ng pag-iyak. Oo, Kino. Oo, mahal na mahal kita na minsan hindi ko nakilala kung sino pa ba ako. Minsan nga nagugulat na lang ako, nagpapakatanga ako sa'yo. Sigaw ni Kia kay Kino habang si Shay nagpapaka-damsel in distress na aping-api.
Bakit ba hindi mo na lang kami hayaan, Kia? Ikaw na ang nagsabi noon na kung saan masaya si Kino, eh hahayaan mo siya. Bakit hindi mo magawa ngayon? Agad namang nilapitan ni Kia si Shay at hinablot ang buhok nito sabay sa bunot. Ikaw, tinuruan kitang kaibigan, buwisit ka. Nanggigigil ako sa'yo, nananahimik lang ako. Wika ni Kia habang hinihila ang buhok ni Shay. Agad namang pumagitna si Kino at pinigilan si Kia. Pero dahil sa napipiko na si Kia sa mga nakikita niya, ay maski si Kia sinabunutan na si Kino. Nasa tapat man din sila ng bar. Marami ng taong nakatingin at kilala si Kino at Shay. Tama na, nakakahiya na. Mahinang bulong ni Shay dahil marami ang taong nakatingin sa kanila. Hm. Nahihiya ka sa mga tao, pero nung nakipaglandian ka sa may asawa, nahiya ka ba? Gigil na sagot ni Kia kay Shay, habang ang mga tao naman ay taas baba ang tingin kay Shay. Um, magpapaliwanag ako. Hindi batid ni Kia kung bakit biglang nagmamakaawa ang lalaki na parang kanina lang ay pinapamukha sa kanya ang pagkukulang noong wala pang mga tao. Huwag na. Sapat na ang lahat, Kino. Sa'yo na yan. Sayong sayo na. Kahit kailan hinding hindi ko ipagsisiksikan ang sarili ko sa kadiring kagaya mo. Mas napalakas pa ang sigaw ni Kia kaya mas lalong dumami ang mga tao. Umalis si Kia at ang kanyang kaibigan sa lugar habang labis ang pagtutubig ng mata. Ang kaibigan namang si Shay aping-api ang muka at naiwan dahil pati si Kino ay tinalikuran siya. Natapos ang gabing iyon ng purong away, kasabay din ng pagtatapos ng kanilang relasyon ni Kino. Ipinaubaya ni Kia kay Shay si Kino dahil wala sa ugali ni Kia na ipagsiksikan ang sarili. Ngunit kahit na ipinaubaya niya ito, hindi din nagtagal ang kanilang relasyon dahil walang tigil sa pambababae si Kino. Sabi nga nila, once is just a coincidence and second is not. Na-realize naman ni Kia na hindi niya kailangan ng lalaki sa buhay at na-realize niya din na hindi naman natitigil ang buhay sa kasal. Hindi lang doon, kaya naman nagtrabaho si Kia at mabilis din siyang na-promote at naging successful sa buhay. At hanggang dito na nga lang ang kwento patungkol sa buhay ni Kia dahil ang natira ay remain as an history na lamang. Maraming salamat sa pakikinig mga kakwentuhan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.